Ayan mga kaundo, nandito naman po tayo sa night market sa Divisoria. Dito naman Ayan mga kaundo, nandito naman po tayo sa night market sa Divisoria. Dito naman po tayo, mag-update na naman tayo mga presyo ng mga gulay mga kaundo dito sa night market sa Divisoria. Karating lang po natin, galing po tayo sa Laguna at nandito po tayo sa night market sa Divisoria. So mga kaundo, at tayo magta-time check muna tayo mga kaundo. So yung mga ano oras mga kaundo ay alas tres uno, three, oh yun, three oh, three oh two na, three oh two na, three oh two. So alas tres ng madaling araw. So good morning po sa inyong lahat mga kondo. Mga kondo, good morning sa inyo lahat mga kondo. At yun, maraming salamat sa thank you. Ah, thank you nga pala doon sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers. So maraming salamat mga kalingap. Ay thank you. At tayo mag-update na naman tayo. Malalaman natin ang mga presyo ng mga gulay mga kondo dito sa night market sa Divisoria. So thank you very much sa inyong pagsama sa akin dito sa atin, ah, dito sa pag-update natin. So maraming salamat. Thank you very much po. At tayo ay mag-update na naman tayo ng mga presyo ng mga gulay mga kondo. Okay. At tayo ay magsisimula naman tayo dahil uh, maaga na. Pasensya na kayo mga kaundo at hindi po tayo nakapag-update ng mga ito mga nakarang araw. So yon, maraming salamat. Thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta at maraming maraming salamat po. Okay. At tayo mag-update na naman tayo para malaman natin mga presyo ng mga gulay mga kaundo dito sa night market sa Divisoria. At tayo ay ah, may sundo tayo. Ayan. <laughs> Nandiyan na. So mga kondo, good morning. Good morning po sa inyong lahat mga kondo. Okay. At tayo mag-update na naman. Go! Mga kondo, samahan niyo po ako. Titingnan natin kung may mga pagbabago, no? So yun, uh, thank you sa patuloy niyo pagsuporta at maraming maraming salamat po tayo. At tayo may sundo ngayon. Nandito si Nganga. Ayan, no? Sundo po tayo. Yun, nandito si Nganga. Good morning nga! Uh, good morning. Kaway dyan. Ito kapatid nga pala ni Nganga. Siya pangalan mo? Siya pangalan mo?
Luis Mario.
Ah, uh, shout out. Good morning. Mga kondo, nandito po tayo. Oh. Shout out po sa lahat. Dito po ay one hundred thirty-five ang kilo ng ano ng sibuyas. one hundred twenty, ah, one hundred thirty-five, one hundred thirty-five po. thirty, thirty daw ang kilo, thirty, thirty daw ang kilo ng kalamansi. Ganda ng kalamansi. Dito daw, magkano dito? thirty daw ang kilo dito sa okra.
Tapos dito fifty daw sa ampalaya. Segunda yata ito tiya. Ah, oo. Good din siya, pero hindi ganong kalakihan. fifty ang kilo. five hundred po yan. five hundred po ang isang bundle. ten kilos po yan. Tapos dito ten kilos din, thirty ang kilo. So three hundred po to. Sa okra. Dito po sa kamatis ay binigay po lang sa atin ng one, one six to, no? one six. Bale, twenty-four, twenty-two.
Oh, twenty-four, twenty-three po.
Ah, nasa twenty-four daw to kilos. Kamatis. Ay two hundred, no? Sa siling sigang, siling green, two hundred ang kilo. Dito, dito po sa rep, sa repolyo ay one thousand daw. one thousand fifteen kilos po yan. fifteen kilos. Tapos dito ay one thousand din. twenty-five kilos to sa sayote. Yan ang may ano. Wow. Ito daw sa patatas ay one five, one thousand five hundred. one thousand five hundred. So twenty kilos po yan patatas. twenty kilos. one thousand five hundred. So nasa seventy-five lang ang kilo. Dito daw dito ang kilo ng ampalaya. sixty ang kilo. So sa Pechay Bagyo po, sa Pechay Bagyo ay fifteen kilos po to ay one thousand, one thousand two hundred. Binigay po sa atin ng one thousand two hundred. Dito po two hundred ang kilo ng bell pepper. Sa beans ay one forty daw ang kilo, one forty. Ay two hundred ang kilo ng siling green. Sa chicharo ay one eighty daw ang kilo, one eighty. Uh, chicharo po yan. Sa ampalaya, oh, native eighty ang kilo. Sa native po, native na ampalaya. Good morning po mga kaundo. Nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Yeah, ayun, nakikita niyo po na napakarami po ng gulay. Kaya lang medyo mataas ng gulay ngayon mga kaundo. Dito po sa carrots ay binigay po sa atin ng fifty ang kilo. fifty ang kilo ng carrots. Ano po to? Ah, uh, B M. Dito po sa langka, ibinigay po sa atin ng thirty to thirty ang kilo. Yung ginayat na langka po, ginayat na langka. Sa pipino, itong pipino na to ay binigay sa atin ng two hundred twenty lang ang kilo nitong pipinong bakla. Ngayon ko nakakita ng pipinong bakla. So, kaya bakit tinawag ng pipinong bakla? Alanganin puti, alanganin green. Yon, di ba?
Ah, kaya pala.
Uh, uh, labuyo ay three forty ang kilo. three hundred forty. So, ayan mga kondo, ah, nandito na po tayo. Tapos na po tayo mag-update mga kondo. At good morning po sa inyong lahat mga kondo. Maraming salamat, thank you sa pagsama niyo sa akin dito sa Night Market sa Divisoria. Tapos na po tayo mag-update. So, ipapakita ko lang sa inyo mga in-update natin mga kondo. Ayun lang po mga in-update natin. Medyo mataas ang gulay mga Medyo mataas ang gulay ngayon mga kondo. Ito lang yung mga in-update natin.
Yun. Ito, kamatis. Yan. Shout out po sa lahat at good morning po, good morning. Yun. Dito po sa kalamansi, ang kuha po natin ito ay thirty. thirty ang kilo po yan. So, good morning po sa inyong lahat. Ito po yung papaya ay binigay po sa atin ng ano to, one eighty. one eighty ang isang bundle po, ten kilos po ang laman yan. So, pumapatak lamang ng eighteen ang kilo. eighteen ang eighteen, eighteen ang kilo. So, yun. Morning. Dito po sa Labanos ay hindi po to gaanong kagandahan, no? Ay binigay po sa atin ng ano, try ah, two hundred. So ang good po niyan ay tumatak pumapatak po ng ano ng ang good po ng carrots ay nasa sixty ang kilo. Nasa six hundred. So hindi po ang kinuha po natin ay hindi po gaanong good. So ito lang po. So yan mga kondo, pauwi na po tayo at ikakarga lang po yan, no? So medyo may kataasan ng gulay ngayon mga kondo. So maraming salamat. Thank you sa patuloy niyo pagsuporta at maraming maraming salamat po. Okay. At higit sa lahat, good morning po sa inyong lahat. Okay. So yung mga kondo, yan po yung mga in-update natin. So kalahati lang po ng sasakyan, no? Sa napaka medyo mataas ang gulay ngayon ngayon mga kondo, mga gulay natin. So yun. Dito nga pala sa lemon ay binigay po sa atin ng ano po to, hindi ganong kagandahan po siya pero binigay po sa atin ng two fifty. two hundred fifty yung ten kilo, nasa pumapatak lamang ng twenty-five ang kilo. Yun. So, yun mga kalingap, yun. Ito lang yung may in-update natin, kalahati lang po ng sasakyan, no? Mga kondo, tapos na po tayo, pauwi na po tayo, no? Uh, hindi man lahat ng uh, hindi man lahat ng gulay mga kondo ay naihahatid ko sa inyo mga presyuhan, pero kahit papaano mga kondo ay napakarami, no? So yun, good morning po sa inyong lahat. Thank you very much sa inyong patuloy na pagsuporta at nag-update lang po tayo sa mga presyohan ng gulay. Base lamang doon sa ating pagkakahango o pagkakabili, no? Yung mga hinatid ko sa inyong mga presyohan ng gulay mga kondo ay base lamang doon sa pagkakuha o pagkahango ko. At good morning po sa inyong lahat at maraming salamat. Thank you sa patuloy na pagsuporta doon po sa mga O F W. Maraming salamat. Thank you very much po sa inyo. At doon po sa mga ating mga farmers, so thank you very much sa inyong pagka, sa inyong kasipagan. Maraming salamat po at maraming gulay po tayo dito sa mga lungsod na makakain ng masasarap na gulay sa mga kondo. Good morning, good morning po sa inyong lahat. At thank you very much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat mga kalingap. Good morning. Good morning, good morning. Okay, thank you. Thank you lang po tayo kay Nganga. Thank you nga. Uh, salamat. Yan po ang kargador natin. Parang dumadami na kayo ah.
Boss, salamat boss.
Yan, thank you. Yun.
Tara na, alis na tayo.
Kondo, pauwi na po tayo.
Wow.
Thank you nga. Thank you.
Ah. Po tayo mga, mga kalingap. Okay, good morning. Mga kalingap, good morning. Pauwi na po tayo. Pauwi na po tayo ng Laguna. Morning sa lahat. So yung mga in-update natin. Ay, madilim. See you. Morning po. Yes, mga kaondo, pauwi na po tayo. Good morning po sa lahat. Maraming maraming po salamat sa patuloy niyong pagsuporta mga kalingap. Pauwi na po tayo.
Few moments later.
Morning. Shout out po sa lahat. Good morning. Good morning po. Nichols. Good morning. Morning po. Tara po tayo sa Bicutan. Bicutan. Asor. Asor po yan. Asor. Po. Ito na po tayo sa Susana Heights. Susana Heights. Calax. Greenfield City. Calax. Nasa Santa Rosa na po tayo. Santa Rosa. Ito na po tayo sa Cabuyao. Good morning. Good morning po. Cabuyao na po tayo. Cabuyao exit. Good morning. Good morning po.
Dito na po tayo sa Barangay Pulo. Barangay Pulo. Morning po sa lahat. Maraming salamat nga pala daw sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers. Thank you very much po sa patuloy niyo magsuporta. Okay, ikaw.
Few moments later.
Mga kondo, nandito na po tayo sa Cabuyao po. Nakarating na po tayo dito, no? So, good morning po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Thank you sa pagsama niyo sa akin doon sa uh, night market sa Divisoria, sa patuloy niyo pagsuporta at good morning. At nandito po tayo, nakarating na po tayo. Thank you very much. Uh, maraming salamat sa Panginoon at nakarating po tayo doon ng ligtas. Okay, good morning. Good morning po. Thank you. So mga kondo, tapos na po tayo, no? Naibaba na natin yung mga gulay. So galing po tayo sa night market sa Divisoria. So yo, good morning po. At tayo po ay thank you sa pagsama nyo sa akin doon sa night market sa Divisoria. Good morning. Good morning. Kaway ka, kaway. Kaway, kaway. Ayan.
Artista ka na ngayon, Bill.
Kita na yung mukha mo doon sa ano, sa buong mundo.
Ano pangalan niya?